Palagay ko nakadroga yan.
Ginagawa mo.
Ay, pare! Ano ginagawa mo dyan?
Kuya, kuya.
Ano yan?
Ito, gagawa ng bonfire.
Bonfire!
Yes, kuya, opo.
Bakit bonfire? Ano ba yan? Para, para saan ba yung bonfire na yan?
Yung bonfire yung sa Boy Scout. Yung sa Boy Scout.
Ah! Bonfire!
Bonfire Boy Scout.
Ibig sabihin, hindi pwede pang babae ito.
Hindi pwede kasi ano kuya, boy lang talaga.
Boy Scout eh. Ah, okay. Ano yan gagawin ba? Baka magkasunog tayo dito, bawal yan.
Hindi safe na yun kasi ano,
Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na?
seven years old.
Seven years, bawal ka pa maglaro ng apoy. Tandaan mo yan. Ano bang pangalan mo, Doy?
Ah, Bojack.
Bojak, Bojak. Ang paglalaro ng apoy para sa matatanda yan. Kasi ang, ang apoy, alam mo ba ang apoy?
Ba,
Ayun po, yung nilalaro ng nanay at tatay ko, nag-aapoy-apuyan din daw sila.
Ano, iba na ibang apoy yun. Ibang apoy yun. Huwag ka man, paano mo, paano mo nalaman na apoy, ap, naglalaro ng apoy ng nanay tatay?
Eh, narinig ko eh. Eh, sabi ng ano, napatay ng ilaw, maglalaro sila ng apoy.
Bakit? Ay, ba?
Apoy-apuyan.
Ano ba yung nanay tatay mo? Mga, mga kalokohan siguro nalalaman. Kaya nga siguro. Kaya ganito gawin mo, pag, pag apoy na yan, lagyan mo ng ano, kumuha ka ng ano, sakong malaki.
Sakong malaki.
O, tapos balutin mo yung apoy. Kunyari, hanggang dito yung apoy, balutin mo sa taas, ganun.
Ganon.
Lagyan mo ng balot para yung usok, hindi lalabas.
Eh, kasi ako bata pa ako, hindi ako pwede nun.
Oo.
Ikaw gagawa ng kuya.
Ako? Ay, wag na. Hindi na ako pwede kasi, tingnan mo, may tungkod na nga, nahirapan na nga ako maglakad eh. Pilay ka ako, hindi ako, hindi ako pwede nun.
Lalighter ka nga eh.
Wala akong lighter. Ang ganito lang gawin mo. Diyan ka na rin magsaing. Para, pag madatnan ka ng mga magulang mo,
Ano gagawin ko? Lugaw o ano, kanin?
pwede yung ano, kalahati, yung gitna, lugaw at saka kalahati.
Pag lugaw kasi hindi na daw kinakain eh.
Oo, bawal yun, bawal. Kasi ang lugaw para sa may sakit lang yan. Oo, hindi ka pwede maglugaw. Dapat sa'yo champurado. Oo, paano mo to, paano?
Eh, o ikaw mag-aapoy nito tapos iisasako mo gano'n.
Eh, wala nga, paano ko apoyan yan? Wala tayong panindi, wala, wala tayong watusi, time bomb, dinamita. Gamit ng panindi dyan.
Tuturuan kita, marunong ako nun. Kuha ka ng bato, tuturuan kita, dali. Oh, yan, dalawa, dalawa, yan. Yan, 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 yan. Yan, ha? Idikit mo siya dito banda. Dito natin dito banda. Oh, dalhin mo. Yan. Ang gagawin mo, hindi, tuturuan kita. Ako magtuturo sa'yo. Kunin mo yung maliit. Dali. Yan, ang kiskis niyan, may bilang yan, ha? Bilang, may bilang yan. Ang bilang yan, ito effective. Yan, one, two, three, tapos one. Yan, o, di ba? Isa, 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 isa pa. Oh, di ba? May kiskis na, may apoy na.
Na. Oh. Bakit titigil? Kaya yan, tiwala ka sa akin. Nagawa ko na yan nung kapanahonan ko. Ano pinapalitan? Yung ano lang, kawak, maghanap ka ng kahoy, kahoy. Kahoy, dalawang kahoy. Dalawang kahoy, mas mabilis to. Ayan. Ayan. Ayan, dikitin mo rin, ganun din. Hindi, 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 hindi yan. Hawakan, hawakan mo, kikis siya. Ganun. Kiskisin mo. Yan, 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 yan. Sige, lakasan mo pa.
Ginagawa mo.
Yung malakas, nanginginig, kasama nanginginig. Yan. O, di ba? Isa, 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 isa. Apoy, apoy. Yan ang problema natin. Anong gagawin natin? Ah, may lighter pala ako. What? May lighter pala ako. Lighter.